Salamat naman, nagbunga na ang dalawang buwan ko sa pagtitiyaga sa pag-a-affiliate. Nabili ko din tong four G modem DITO Home Wifi na matagal nang na-stuck sa cart ko. Sinabi ko talaga sa sarili ko na sisipagan ko lang ang pagpo-post ng mga video kahit na mahina ang internet ko. Pero ngayon, stable na. Malakas pa. Mare, sulit ang bayad nyo dito kasi may free seventy G B load na for one month. Hinding-hindi ka rin magsisisi kapag chinek out mo to. Madali lang siyang i-set up kasi nga sa loob ng box may manual o guide kung paano ito ayusin. Mare, bumili ka na rin. Huwag ka nang magtiyaga sa pa-data-data lang na naglo-load ka ng one hundred plus pang one week lang. Dito kay DITO Home Wifi, may one month free G B load, seventy G B pa. Stable na ang internet mo, malakas talaga ang signal niya. Kaya naman, kung na-inspired ka sa video ko, please tap heart rig up and follow me. And then, tap my yellow basket, then check out. Thank you so much!